Yo, what up mga bossing? Ayan, kumuha na naman tayo ng isang bale. Pang restock dito sa shop natin mga bossing. Kinuha natin is sport short mga bossing. Karamihan dito mga jersey short. Sana maraming ano to, <laughs> maraming pambawi. Ayan, may mga ano na, may mga sumilip na mga bossing na mga brand.
Wow.
Ayan, Adidas. Marami to mga jersey short. Nagkakahalaga to ng 10,500 mga bossing. Ayan, solid. Ito yung ano, pinagkuhaan ko mga bossing, itong supplier na to. Dito rin ako bumibili ng mga sombrero sa supplier na to mga bossing. I-open natin to. Ayan, sana makabawi agad tayo kasi medyo malaki-laki yung pinuhunan natin dito. Check natin kung ano yung makakuha natin. Let's go. Yung mga bossing, ang daming laman pala na ito mga bossing. Oh. Tsaka maganda siya kasi hindi siya mga naka-fold, talagang gulo-gulo siya. Kaya hindi pa napilian to mga to. Ay, may mga na-mix na rin na mga pambabae. Kaya katulad nito. Pero kukunti pa lang yung nakuha natin mga pambabae. More on ano, panlalaki. Tapos yan, may mga selection na agad tayo rito. Ang dami na agad.
Wow.
Ang daming mga Nike ng mga ganito. Mga dry fit. Ayan. Mga board short, tsaka to. Marami na tayong nakuha mga Nike mga bossing. Ayan, example lang to, big logo. Tsaka ayan, may mga starter na ano, short tsaka end one. Ayan, sana marami pa lumabas dito para makabawi agad kasi medyo malaki-laki yung puhunan natin. Ayan, pambabae rin to. Mix na talaga siya, meron siya mga pambabae. Ayan, mga ano, board short. Pero magaganda siya mga bossing, ayan, malilinis. Ayan, tsaka ayan, hindi ganong ano, hindi ganong kalakihan.
Wow.
Ayan, branded din to, Prana. Ayan, ayan, Adidas. Marami to, mga Adidas mga bossing. Under Armour pala. Pero marami tong mga ano, Adidas. Sana makakuha tayong Jordan dito kasi kalimitan may lumalabas na mga Jordan na ganitong bale. Sports Sports short bale. Kaya mga bossing, may nahalo lang siya mga pambabae. Pero ayan, iilan lang naman. Mas lamang pa rin yung mga panlalaki talaga. Ayan, Nike na naman, oh.
Wow.
Marami to, mga Nike na short. Solid eh, no? Nike again, nakakarami na tayo. Under Armour na naman, oh. Big logo na Under Armour.
Wow.
Solid tong bale na to. Maraming ano, maraming pambawi. Ayan, Jordan na lang hinihintay nating lumabas. Kasi ayan, medyo maganda-ganda presyuhan ng Jordan. <laughs> Hanap pa tayo. Let's go. Boom! Solid na ito mga bossing, oh. Laki ng logo. Spell out na Nike mga bossing.
Wow.
Ayan, halos nakalahati na natin yung bale. Ayan, ang dami na nating nakuhang mga selection mga bossing. Grabe, ang daming pambawi ng bale na to. Flex ko na lang mamaya lahat to. Siguro mga lagpas 20 plus na tong mga na-select natin. Ayan, may mga natira pa mga bossing, oh. Panigurado may makukuha pa tayo rito. Solid tong bale na to, maraming pambawi. Not bad na rin. Gaganda, tsaka magaganda yung mga condition mga bossing ha, malilinis. Ayan, nakita nyo naman, oh. Ayan, mga pambabae. Pero malilinis. Solid, bawing-bawi. Uy! Grabe, ang ganda nito, oh. Vintage na Harlem yata to mga bossing na short. Ayan, legit na ano siya. Ayan, legit tag. Ganda. Old school na old school. Ito yung malulupit mag-basketball tong mga to, itong Harlem na ano, mga entertainer na mga basketball player. Solid. Kung alam nyo tong ano, Harlem na to. Solid nito. Ganda. Pambawi. Vintage na yata to. Di ko sure mga bossing ha. Pero ang ganda niya lang. Ganda ng hugot natin. Dami na nating nakuha mga Nike mga bossing. Halos karamihan ng pambawi Nike. Ang dami. Daming Nike dito sa bale na to. Tapos magaganda rin yung mga board shirt mga bossing. Ayan oh. Karamihan lang, meron lang mga big size. Pero ayan, kompleto naman. May mga tali. Ganda nito oh. Ano, Timberland mga bossing na short. Ayan, may ano siya. May parang pa-belt. Ayan, Timberland mga bossing, legit. Ganda, solid na solid, bagong bago.
Wow.
Kalkal pa tayo, marami pa mga pambawi ito. Ayan, Adidas na naman oh. Check na lang natin mamaya yung mga ano, do-double check natin mamaya yung mga pambawi kung may mga issue. Ayan, so far ito pa lang naman yung mga pambabae. Siguro wala pang 10 yung mga pambabae. Ayan, check pa natin to. Tara.
Yun, sa wakas mga bossing, may lumabas din na Jordan. Ayan, kanina pa natin hinihintay yung Jordan. Ito, may lumabas. Ganda niya, jersey short siya. Ayan. Ayan, ganda pa ng size. Size XL. Ayan, may bulsa siya. Kumpleto. Tapos siya may lace. Embroid yung ano. Embroid yung logo niya. Yan, walang kaano-ano. Walang ka-damage damage.
Wow.
Bagong-bago pa tong short na to. Solid, nakaisa rin sa wakas. Ayan, sana meron pa. Boom! Solid na naman mga bossing.
Wow.
Ano, big logo siya ng Nike. Grabe, tignan nyo naman kung gaano kalaki logo niyan mga bossing. Dalawang dangkal. Oh jersey short ulit to mga bossing. Ayan, oh, may Nike pa siya na ano, nakasulat sa pinaka-garter niya. Ayan, legit yan mga bossing ha. Solid, gaganda. Solid na solid yung mga pambawi. Yan, ito pa lang, baka mabenta natin to ng 400 to 500 mga bossing. Ayan, kahit pa paano, yan, may mga solid tayong mga pambawi. Konti na lang mga bossing, pero ayan, sana marami pang lumabas doon ng mga pambawi. Kalkalin pa natin. Let's go! Para mga bossing, tapos na tayo. Na-sort na rin natin mga bossing. Bali, ito na lahat ng selection natin mga bossing. Nabilang na rin natin. Nasa 71 pieces to mga bossing.
Wow.
Napakarami. <laughs> Grabe, ang daming pambawi nitong bale na to. Ayan, mga ano-ano lang to, mga jersey. Ayan, mga jersey shirt to mga bossing. Ang dami mga Nike. Grabe, siguro mga nasa 50 pieces na Nike to. Tapos yung iba mga ano na, starter. Meron ding mga ano, Adidas, tsaka yan, mga Under Armour na mga big logo na mga ganito. Tsaka mga Nike na mga big logo rin. Yan, may mga nakuha tayo mga Nike na mga big logo, mga big print. Yan, big print, Under Armour. Tapos yan, may mga Tommy pa. Pinakamaraming brand is Nike. Grabe, umuulan ng ano, umuulan ng Nike tsaka ano, Adidas mga bossing, napakarami. 71 pieces. Tapos yan, ito na yung mga ano, mga pambabae. Siguro mga nasa ano to, 20 pieces lang yung mga pambabae. Tapos yan, ito naman yung mga pambenta natin sa shop. Bale ito sa ano, pambenta natin to online mga bossing. Yan, abang-abangan nyo to sa aking FB account. Yan, dito tayo lagi mga nag-upload ng ating mga naukay hunt. Yan, mga na-open natin bale, mga na-unbox natin mga bossing. Yan, pa-check na lang ako dito sa aking FB account. Ayan, dito tayo lagi nagpo-post. 71 pieces. Yan, pipicture natin to isa-isa, one by one. Kukuha natin ng details. Tapos yan, ipopost na agad natin sa aking FB account mga bossing. Ayan, walang code tong shirt na to. Nakalagay lang is sport short mga bossing. 10,500 mga bossing ang halaga nito.
Not bad na rin. Panay ano, mix na siya. Mga ano, jersey short, tapos yan mga dry fit, tsaka yan mga may mga board short, beach short. Kaya solid na solid. Pero more on ano talaga to mga bossing yan, mga ano, mga pang basketball na ano short, mga jersey short to more. Mga bossing yan, nabilang na natin lahat ng ano, laman ng bale na to mga bossing. Binilang na natin, nasa 240 lahat mga bossing. Lahat-lahat kasama yung selection tsaka tong ano, pang display natin dito sa shop. Tapos yan, ito mga pambabae, mga nasa 20 plus din, mahigit. Pero mas lamang pa rin yung mga panlalaki. Yan, magaganda. Bali ano, yung selection natin dito sa bale na to. Bali 1/4 nung laman ng ano, bale is selection mga bossing, napakarami. 70 plus. Tapos bali ito na yung pinaka-reject natin mga bossing. Ayan, may issue. Malala yung issue, sayang to, Adidas pa naman na yan, no. Malaking punit. Tapos ito yung garter is ano na, malutong na yung garter. Ayan, dalawa lang yung pinaka-reject natin mga bossing. All in all, goods naman. Ayan mga bossing, solid na solid tong bale na to mga bossing ha. Ayan, kung ano, pag trip nyo, try nyo to mga bossing yan. Maraming mga ano, maraming pambawi, maraming pwedeng ibenta online mga bossing. Kaya maraming maraming salamat. Subscribe. Let's go. Yo, what up mga bossing ha. Share ko lang kung paano kunan ng details yung isang short mga bossing. Syempre yan una, susukatin muna natin yung ayan, waistline niya mga bossing yan. Bali ano siya, 32 yung waistline yan, 32 to 34 kasi stretchable siya, garterized. Then yung length mga bossing. Ayan, ito yung pinaka ano, number 1 hinahunt ng buyer mga bossing. Yung details niya, yung waistline tsaka yung length. Ayan, length niya is 220.5 mga bossing. Ayan. Pinopost na natin yung mga short dun sa lumabas, mga short na selection natin dun sa bale na binuksan natin mga bossing. Bali 73 pieces pala to. Ayan, isa-isahin natin lahat to. Kukunan natin ng details kasi ipopost ko na, ipopost ko sa aking FB account mga bossing. Yan, doon tayo lagi nagpo-post. Check nyo na lang mga bossing yan. Maraming maraming salamat. Ayan mga bossing, huwag nyo kalimutan yung details na to. Kailangan na kailangan to para makabenta agad. Quick flip. Let's go!